Kumusta? Ito ang DreamStart Labs. Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang mga hakbang sa pag-share out. Hindi pinapahintulutan ng app na mag-share out ang grupo kung meron pa siyang mga pautang na hindi nababayaran at mga multa na hindi nababayaran. Para gawin ang share out, pumunta sa mga meeting, mag-scroll. Makikita nyo dito ang pagkwenta ng share out. Pindutin ang pagkwenta ng share out. Dito, makikita nyo ang mga impormasyon sa buong grupo. Ito ang kabuuang impormasyon ng grupo. Kita natin ang kita, ang interest, mga penalty, at iba't iba pang impormasyon sa loob ng grupo. Mag-scroll sa bandang pinakaibaba at pindutin ang ituloy ang share out. At dito naman makikita natin ang mga impormasyon sa bawat miyembro, kung magkano ang kanilang kasalukuyang ipon at kung magkano ang kanilang makukuha. Mas mabuting reviewin ito ng maigi para mas makita natin kung may pagkakamali. Kung tama naman ang nasa itaas, pindutin ang ituloy ang shareout. Pindutin ang oo. Ang DreamSave app ay magsisend ng mga S M S sa bawat miyembro, pero mas mabuti pa rin na ang miyembro ay nasa meeting mismo. Pindutin ang kumpletuhin ng shareout. Dito naman nakikita natin ang iba pang mga funds katulad ng social fund, insurance fund, educational fund. Meron tayong dalawang pagpipilian. Pwede natin itong i-pay out ngayon or ilipat sa susunod na cycle. Piliin natin ang ilipat sa susunod na cycle. Pindutin ang kumpletuhin ng shareout. I-back up ngayon. Pindutin ang susunod. Tagumpay! Ang grupo ay nasa panibagong cycle na. Dito, meron tayong dalawang pagpipilian. Pwede tayong magsimula ng bagong cycle agad o pwede rin mag-log out at magsimula mamaya. Pero sa pagkakataong ito, pindutin natin ang magsimula ng bagong cycle. Pindutin ang OK. At dito, pindutin natin ang profile ng grupo.
Pindutin ang OK. At dito, ang mga impormasyon sa huling cycle ay nandito pa rin sa kasalukuyang cycle na ginagawa natin. I-review natin lahat. Pindutin ang susunod, pindutin ang susunod, at pindutin ang tapos na. Yun lang ang kailangan nyong gawin sa bawat isa ito. Piliin natin isa-isa, i-review, at kung tama naman lahat, pwede na nating irehistro ang bagong cycle. Ipapakita ko pa sa inyo ang bawat hakbang para makagawa ng bagong cycle. Hanggang sa susunod!